Ang susunod na makakalaban ni Kai Sotto at ng Adelaide 36ers ay ang team ng Brisbane Bullets at hindi maganda ang laro at momentum ngayon ng Bullets dahil na rin sa sunod-sunod ang kanilang talo. Lamang ang Adelaide 36ers sa game na ito kaya naman inaasahan na sila ang mananalo sa prediction ng karamihan, pero hindi pwede na magpakampante sina Kai Sotto at ang Adelaide 36ers sa game na ito dahil na rin sa posible pa rin na sila naman ang matalo, at kapag nangyari ito ay hindi maganda para sa Adelaide 36ers dahil magiging malaki ang negatibong epekto nito sa kanilang standings. Kung hindi magpapabaya ang Adelaide 36ers at ganun pa rin kaganda ang laro nila kagaya ng ipinakita nila sa kanilang last 3 games ay walang magiging problema ang Adelaide laban sa Bullets. At gaya ng prediction ng karamihan sa sports analyst ng NBL ay ang Adelaide 36ers ang lalabas na mananalo. Isang malaking advantage si Kai dahil mukhang siya ngayon ang pinakamatangkad dito sa NBL Australia na merong magandang mobility, kaya naman nagiging isa siyang advantage para sa team ng Adelaide sa loob ng paint, mapa offense man o defense. Maganda rin ang laro ng kanilang import na sina Antonius Cleveland at Robert Franks at maging sina Daniel Johnson, Mitch McCarron at Sunday Dech ay maganda ang nilalaro. Dahil sa mas maganda ang impact ni Kai kapag nasa starting lineup siya ay masasabi natin na hindi na pwede si Kai sa 6-man at isa na siya ngayong core player ng Adelaide. Meron pang 11 games sina Kai Sotto sa regular season at mahalaga na mas maraming panalo ang makuha nila kaysa sa talo nang sa ganon ay makapasok sila sa play-in tournament at ito naman ang gusto nating mangyari nang sa ganon ay umabot sila hanggang sa finals dahil gusto natin na magkampiyon ng Adelaide 36ers sa season na ito ng NBL at si Kai Sotto naman ang unang Filipino na magkakampiyon sa ligang ito na merong mataas na level ng kompetisyon. Hindi na lamang pa konti-konti ang nagagawang impact ni Kai Sotto sa kanilang last 3 games dahil na rin sa malaking kontribusyon na ang kanyang naibibigay sa Adelaide 36ers at resulta rin ito ng mahabang playing time na ibinibigay dito kay Kai Sotto ni Coach Broughton. Napansin natin na 10 rebounds ang nagawa ni Kai Sotto laban sa Southeast Melbourne Phoenix at kapag nasa advantage talaga si Kai at wala siyang kamatch sa kabilang team ay angat ang kanyang laro at ngayon ay ginagamit na ni Coach Broughton ang height advantage na ito ni Kai Sotto na kung saan matagal na sanang ginawa ito ni Coach Broughton, pero kahit huli man ay magandang bagay pa rin na ginagamit na ni Coach Broughton si Kai, lalong lalo na kapag meron itong height advantage laban sa kabilang team. Nakita rin natin na halos unstoppable si Kai Sotto sa area na ito ng basketball court at ito ay sa high post dahil sa tangkad niya ay marami siyang pagpipilian kung ano ang gagawin niya. Una na dito ang ipasa sa open niyang kakampi sa low post ang bola at kitang-kita ni Kai ang lahat ng mga players dahil sa matangkad siya at alam niya kung sino sa kanyang kakampi ang merong magandang pwesto para sa easy basket. Pwede rin na gamitin ni Kai ang kanyang mid-range kapag pinabayaan siya ng kanyang bantay. Pwede rin na atakihin ni Kai ang basket at gamitin ang kanyang floater o kung hindi naman kaya ay ang kanyang hook shot dahil na rin sa ilang hakbang lang niya ay halos abot na niya ang basket. Kaya naman mas lumakas pa ang opensa ng Adelaide 36ers dahil na rin dito kay Kai Sotto na kapag hawak niya ang bola at nasa high post ito ay maraming pwedeng gawin ang Adelaide 36ers sa kanilang opensa.